Valentine's na, iniisip mo na naman kung anong magandang regalo for your loved ones? Ito ang best gift ideas na hindi lang pampakilig pero pangmatagalan. Okay, given na yung chocolates, flowers, and teddy bears. Pero alam mo ba na may mas solid pa palang regalo? Watch this video until the end para malaman mo. Number one, regaluhan mo ng investment account sa mutual fund. Instead na isang gabing dinner lang, what if regaluhan mo ng future investment para habang tumatagal ang relasyon nyo, ay lumalago rin ang pera niya. Number two, regaluhan mo ng healthcare and life insurance. Ito ang tunay na pagmamahal na may kasamang proteksyon. Hindi lang romantic, pero praktikal. Wala na sigurong mas nakakakilig pa sa partner na iniisip ang future mo. Try mo lang dahil bihira ang nagre-regalo at gumagawa nito. Alam mo bang lahat ng diniscuss ko ay makukuha mo dito sa I M G? Kaya naman, talk to an I M G member now dahil tutulungan ka nila na maging financially secured. At bibilib ako sa'yo kung gagawin mo to. My name is Cedric Paz and follow for more.